Kumusta po kayong lahat, mga kababayan, mga kaibigan? Salamat, maraming salamat at unti-unti nyo nang naintindihan ang aking mga video. Ang aking personal vlog, Kapulutan ng Aral. Ang pag-usapan natin mga ating video mga ngayon, mga kaibigan, ay tungkol sa nangyari sa aking buhay. Noong araw, dekada 90, ang binibili kong isda, pinipili ko yung maliit, mas mura. Tamban man yan o galunggong na maliit. Kasi pag malaki, hindi ko kaya. Pero sa awa ng Panginoon, ginabayan ko ang aking mga anak. Ako po'y nagulat na lang kung minsan may dumadating ditong malaking isda, kagaya ng mga rail ko kahapon. Kaya po, ititikman po natin tong malaking isda. Ito na po. Uy, umuusok-usok pa. Ayan po, ano, napakalaking isda. Yan po yung iniwa namin kahapon. At titikman po natin ang, ako, sabaw lang. Okay na sa akin eh. <clears throat> Talakitok po yan. Kung hindi man ako nagkamali, eh, hindi nga ako <laughs> sanay sa malalaking isda eh. Alam niyo, ang kukunin ko lang dito yung mga malambot. Yan, bihod. Ay, saka na yan. Ay, kukuha na akong konting laman. Yan po, talakitok po yan. Tikman nga natin. Lasang isda din. Alam ninyo, pagka maliit na isda at saka malaking isda, lasang isda din. Ang kaibahan nga lang, pagka wala kang pambili, ang kaya mong bilhin ay maliit na isda lang. Kaya po, pantay-pantay lang po tayong lahat. Basta isda, maliit o malaki, tagumpay tayo. Tremendo sama? Diya. Ano, <laughs> tikman natin ulit itong bihod. Tingnan mo itong bihod, oh. Oh, kaya pala mabilis dumami ang isda, mga kaibigan. Libong isda po yan. Pag iyan ay nagiging isda na. Libo. Kaya po, sinadya po ng Panginoon yan na hindi maubusan ng pagkain ng mga tao. Kailangan lang po magsipag. Kasi kung hindi ka magsipag, wala kang makain. Ingat po tayong lahat. Sana makakuha kayo ng aral palagi sa aking channel. Pagpalain tayo ng Diyos. Sa totoo lang, malasa talaga yung malaking isda. Kain po tayo. Sana may makuha kayong aral. Kasi kung hindi namin napaaral ang aming mga anak, walang makabili ng malaking isda. Hanggang tawilis lang <laughs> sa tamban, galunggong maliit.